Magandang araw sa inyo mga idol, no? Update ko lang guys sa mga alaga ko, no? Itong AGOM-OM. Ito. Lalaki to mga idol. Sa lahat ng nahuli ko, ito yung pinakalaki, pinakamalaki na lalaki, mga idol, no? I-update ko lang kayo rito sa, rito sa mga alaga ko. Nanglugon kasi ito mga idol, oh. Ayan, oh. Mga bagong tubo ng mga balahibo niya, ayan, oh. Oh, ayan. Napakalaki ito mga idol. Lalaki to. Lalagyan ko ng clip ring mga idol. Ito, oh, yung clip ring. May siyam akong piraso mga idol na itong AGOM-OM na lalagyan ko ng itong clip ring. Tapos ang palatandaan ko sa lalaki ay kulay green na clip ring ilalagay ko. Sa babae naman, yung dilaw, yellow mga idol, ang ilalagay ko sa kanila. Para sure talaga na kung ang pakawala, kung mag-release tayo, lalaki or babae, may palatandaan na na clip ring, ano. Sige mga idol, umpisahan na natin paglalagay ng clip ring nila, no. Yan. Unang lagay natin to mga idol sa lalaki. So, ito yung una. Ito na yung pangalawang lalagyan natin ng clip ring mga idol, no. Yan, babae ito mga idol, babae. Medyo maliit siya konti kaysa lalaki. Ito yung clip ring na ilalagay natin. Yan, oh. Kulay dilaw. Yan. Ito. Pangalawa to mga idol. Lalagyan natin ng ano, clip ring. Yan. Yung pangatlo mga idol. Yan, oh. Babae pa rin. Ito yung ilalagay ko na clip ring kasi babae ito mo. Babae ito, no. Ito yung pangatlo.
Ito na yung pang-apat natin mga idol, no? Yan, lalaki. Malaki pa rin to. Ito yung last na nahuli natin nung nakaraang araw, no mga idol. Ito. Lalaki to. Yan. Pang-apat nating lalagyan ng clip ring, ano? Yay. Yeah. No? Yan. Wala pang buntot mga idol, oh. Yan. Ito mga idol, pang lima, no? Lalaki. Yan. Ito na clip ring ilalagay natin, no? Pang lima natin to. May buntot na siya, oh. Yan. May tumutubo na. Ito yung lalagay natin, ano? Pang lima natin to mga idol. Kasi sampung piraso pala yung lalagyan natin ng clip ring mga idol. Kala ko kanina <clears throat> nagkamali pala ako ng bilang mga idol. Sampung piraso pala yung lalagyan natin ng ano, clip ring. Akala ko siyam, akala ko kasi siyam lang eh. Sampu pala yung lalagyan natin ng ano, clip ring. Yan oh. Yan, nalagyan na natin, oh. Panglima to mga idol. May limang piraso pa tayo na lalagyan ng ano, clip ring, ano. Yan mga idol, pang-anim, babae. Babae na naman. Ito yung clip ring na ilalagay natin. Yan, oh. Yan natin. Ayan. Sabit ko na mga idol, oh. Ayan, oh. Napudpud na yung buntot niya, oh. Ayan mga idol. Babae to mga idol, babae.
Ito naman mga idol, lalaki na naman yung lalagyan natin, no? Pang, pang pito. Ano? Yan. Tapos na mga idol. Tapos na natin nalagyan, ano? Yan. Yan. Lalaki to. Ano? Ito mga idol, babae na naman. Pang walong piraso to mga idol. Yan, oh. <clears throat> Ang lalagyan natin ng clip ring. Yan, oh. Ang clip ring. Yan. Basta mga idol, oh. Yan. Lagyan natin ng palatandaan mga idol kasi pag nabibreed na tayo, madali lang natin makukuha yung babae at saka lalaki. Mamimili tayo rito ng mas maganda i-breed sa kanila. Yan. Naman mga idol, lalaki. Pang siyam natin, ano? Na lalagyan ng clip ring. Yan. Yan. Mm. Okay. Tapos na mga idol, no? Ito mga idol, yung pang last natin, no? Sampung piraso. Babae. Ito yung pang last natin na lalagyan ng clip ring, ano? Na babae. Ano? Okay. Yan mga idol. Medyo, no? Natapos na, no? Yan, no? Yan.